So, ayun nga guys, no. Ngayon naman sa video na to kasi <laughs> nung nakaraang video natin, may nagtanong naman kung paano daw pinaparking yung barko, parang ganun. Ito, tingnan natin kung paano pinaparking. Hindi ko rin sigurado kung paano. Kung ano ba unahin, parking ba, handbrake, o neutral muna. Di ko alam eh kung ihagis muna itali. Ayan, no, panoorin natin kung paano nila i-park, no? Kasi nga nung una, <clears throat> ay may nagtanong paano daw ipapark yung barko. Kasi nga, ang alam ko sa mga barko, walang parkingan sa downhill or uphill na parkingan to. Parang lahat ng nagpa-parking sa mga dagat is patag lang siya, no? Eh, depende na lang siguro kung sa falls kayo magpa-parking, yun siguro mauuna yung handbrake, no? Pero dito sa mga patag na dagat, katulad dito patag naman siya, eh, hindi naman siya, ang tawag dito, kailangan pag-isipan pa siguro kahit ano mauna siguro dyan. Ihagis mo yung tali, ipaikutin mo, depende siguro sa trip mo. Parang ganun. Pero ngayon, check pa rin natin kahit paano para at least magkaroon po kayo ng idea sa nagtanong, no? Kasi nga, eh, hindi ko naman dapat pinapatulan, pero at least may pagkakataon naman, eh, try na rin natin, di ba? Para mapansin nyo rin kung paano pinaparking yung barko. Mula doon, medyo malayo inikutan niya. Then pa ganyan, no? Yan, bubusina pa. Yan, iikot siya. Then, doon yata siya papark sa kabila eh. Yan, ang ganda. Dito kami ngayon sa Mindoro, no? Yun, panoorin natin kung paano pinaparking yung barko. Alay na inikutan niya, oh, param doon. Umikot pa ganito. Then, park natin. Kaso di ko makausap yung ang tawag dito. Ito, piloto ba tawag doon? Yung ang tawag dito? Hindi natin, ano. Umiikot siya, di ba? Umiikot siya. Para, pa-reverse pala ang kanya parking, pa-reverse. Ayan, pa-reverse parking siya. Ayan, no, galing yung parking, di ba? Yung kaganda sa mga barko, eh, di nyo na paproblemahin yung uphill or downhill na parkingan, no? Kumbaga, lahat ng nagpa-parking sa mga barko, eh, flat surface lang naman siya, flat surface. Depende na lang siguro yun kung anong gusto mo unahin, paharap. Depende kung saan yung mga sasakyan. Kung sa daan ng sasakyan, eh, yun yung harap, no? <clears throat> Ayan, tama, ayun, no? Umikot siya. Alit lang ng kanya, umikot siya parang nag-U-turn, nag-U-turn. <laughs> Ayun, napakagaling. Daming sakay. Starlight Annapolis. Ayan, oh, dahil nanonood, oh. Yun, ibaba na yung kan. Yung baba ng mga sasakyan. Ah, doon sila magkukan, magpa-park sa may kabila. Ayan, oh. Umiikot.
Ayos, mahusay yung kan, magaling. Siguro di yung nag-drive ito, di lang basta-basta newbies, no? Siguro napaka-professional din ito. Matagal na siguro nag-drive yung nag-drive nito. Kaya medyo tingin mo perfect na perfect yung pagkaka-turn niya, oh. Saktong-sakto. Galing, oh. Suabe, suabe. Ayan, oh. Ayos. Ayan, paalis na kami. Isa na, umalis na, oh. Yun, umikot siya. From doon, umikot pa ganyan. Dahan-dahan. Tapos binaliktad yung barko. Then, pa reverse parking, reverse parking. Ayan, umikot siya pa reverse. Nice. Dami namin nanonood, oh. Lalim. Woo! Dapat nakalagay dyan, no? Journey Ferries, di ba? <laughs> Journey Ferries para at least. Sa next time, malay mo, di ba? Dumating yung time, barko na matuturo natin. Hindi lang basta-basta kotse, pati barko tuturo na natin. Para mawala na lahat ng, para mabawasan yung mga basher. <laughs> Ayos. Yan, diretso na lang yan. Madali na yan. Kumbaga, nakuha na niya yung angulo eh. Isagad na lang yan. Tingin lang sa likod, then isagad mo na. Di ka pwede sa side mirror lang titingin. Isagad mo papuntang likod. Yan, kasi pag side mirror ka, yung gilid lang makikita mo. Kasi pag yung straight na siya, <clears throat> kailangan mo tumingin sa likod, baka may mga masagasaan ka, may mga Ford, di ba? Parang ganoon. Ayun, andar na kami. Nakatakot. Ayos, oh, ayun siya, oh. Ay, ihagis yung kan. Inahagis pala yung kan. Yun siguro pinaka handbrake nila. Ayun, inahagis na. Boom. Boom. Nakita nyo? Hinagis yung tali. Yun siguro yung magsisilbing handbrake para hindi na umandar. Tapos pag i-handbrake din pala. Hindi lang basta-basta ipaparking. May handbrake din sila. Iba nga lang handbrake nila, tali. Sabi nila yung kable daw marupok. Dahil cable lang daw yun. What more pa ito? Tali lang yan. Isa kotse daw, eh, cable wire lang daw mahaba, mabilis na matali yung handbrake, kaya di daw di pinupuwersa yun. Ito nga tali, oh, barko pa yung minatak. Di nasisira. Ayos. Ah, sige guys, mainit na. Oh, tirik-tirik. Salamat po, ingat.